48 years na ko nakapuyo sa Davao. First time na ako na-meet si Mayor Baste ba?
Pasa. Pasa, pasa.
First time. Daghan ng bisita karon sa Davao, taga Ilocos, magsinggal. Hello, magsinggal! Andito mga kapitbahay nyo ngayon sa Davao City para ma-meet si Mayor Baste Duterte. Ang ganda ng Davao, pasyalan no. Kaya kayo andyan, punta na kayo rito or gusto nyong lumipat sa Davao. Dali na, welcome kayong lahat dito sa Davao City.
Kumusta kayo? Kumusta? Kumusta kayo? Nag-enjoy ba kayo sa pamamasyal dito sa Davao? O sige, upo lang kayo, upo lang. Ako nang bahala sa
48 years na ko nakapuyo sa Davao. First time na ako na-meet si Mayor Baste ba?
Pasa. Pasa, pasa.
First time.
Mayor, Mayor, please.
Nay sadness, nay happiness, pero si Mayor very strong personality kayo. Strong personality, so pero pwede nimo bation taga Mati si Mabulok family o Rodriguez family.
Mabulok family og Rodriguez family.
Rodriguez family sa Mati.
Mabuhay mong tanan.
Thank you, Mayor.